So yun guys, good afternoon. Nandito tayo sa ating harapan at tabas tayo guys ng granite. 4:45 guys. Good afternoon everyone. Good afternoon. Yun guys, dati kasi puro bulnos yung ginagawa natin. Ngayon ay 45 naman, naka 45 siya. Para pagka ano natin, dugtong natin is naka 45 din yung ating riser. Para hindi nakikita yung bulnos kasi makikita yung bagong ano, bagong, tsaka parang dumihin. So gumagawa tayo ng mas magandang design ngayon guys. Yan. So ma-update ko sa inyo guys ha. Maraming salamat. So yun guys, mahaba-haba kasi kung magpo 45 pa ako. So hanggang dyan na lang tayo. Sana'y kung hindi pa kayo naka-follow at subscribe sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. So maraming maraming salamat. And comment, like, share. Thank you very much. Subscribe natin please. Thank you.